Oplan Harabas naman isinagawa sa Caraga Region. Isang driver ng bus nagpositibo nako sa surprise drug test. Radyoman Prince Delasmarias, RMN Butuan sa balita.
Pinangunahan ng PDEA Caraga Region at ng Department of Transportation kon DOTR at ng Land Transportation Office kon LTO Caraga Region ang programang Oplan Harabas kung saan nagpositibo ang isang driver ng bus sa isinagawang surprise drug test sa mga pampublikong terminal sa Butuan City. Ayon sa ulat ng PDEA Caraga Region, kumpirmadong residente ng Davao Oriental ang driver kung saan minamaniho nito ang rutang Butuan to Davao. Batay sa paunang datos mula sa PDEA Caraga, nasa 55 individual ang sumailalim sa surprise drug testing, kabilang na ang 28 driver at 27 konduktor kung saan isa sa mga sampol ang nagpositibo na kasalukuyang sinubaybayan ng mga otoridad para sa karagdagang investigasyon. Ang operasyon ay bahagi ng patuloy na kampanya laban sa mga ilegal na droga upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at disiplina ng mga driver na bumabiyahe sa rehiyon, lalo na sa darating na Undas Holiday. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan para sa Alaala 2025, Radyoman Prince Delasmarias, TatakRMN.